Saan po nahuli?
Kano po kilo espada ninyo? 130. Lapis, 140 ang kilo. 5.2. Sige nga po. 60. Ito naman yung mga seafoods.
450 po yan, sir.
Oh.
3 kilo po, sir.
50 naman dito. 50. Ano? Ano ba?
100, sir.
Isang tali. Gumagalaw-galaw pa. Hello mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa San Jose Occidental, Mindoro. At samahan nyo kami, manghuli tayo, manglambat tayo ng mga seafoods dito sa bayan ng San Jose. Hihintayin lang natin yung ating mga kasama, no, bago tayo manghuli o manglambat ng mga seafoods. Papunta tayo ngayon sa Barangay San Agustin at doon tayo manguhuli ng maraming mga seafoods. Ito yung mga kasama natin na manghuhuli ng isda dito sa Barangay San Agustin. Yan. Si Lawrence pala yung sa dulo, no? And then si Giselle. Oh, tulog na isa namin kasama. Seryoso, si Jomel. Yan. So, tignan natin kung ano yung mahuhuli nating mga isda dito sa Barangay San Agustin.
Sa ko na daw sa inyo yung
Oh.
Sama na ho yan.
Ah, isang pirasong yellowfin lang. Oh. Tapos yan.
Yan, ito.
Tambakol.
Oo.
Dulyasan.
Yes. Timbang natin, sir.
Sige. Ilan lahat yan?
Tambak. Dulyasin. Dulyasin.
Oo.
Saan po nahuli yan? Ha?
Diyan na din sa pan. Doon sa amin.
Lambat kawel.
Kawil.
Yun.
Pala siya.
Kawil lang yan, kuya.
Oo, kawil lang yan.
Ikinawil na kami ni kuya.
Patabaho na.
Okay.
Malas na din, eh.
Ilang kilo lahat?
10 and a half.
10 and a half kasama yung yellowfin. Magkano ang kilo ng ano, dulyasan?
150 po.
150 ang isang kilo.
Isang kilo.
Yes din, magkano ang kilo ng yellowfin?
170 po.
Ah, 170.
Opo.
Oh.
Ako dito, pangalanan mo.
Ah, kanina.
Malaki ang dala mo.
Lang din yun. 10 kilong dulyasan at kasama yung isang yellowfin yung aming nalambat, no? Ikinawil ni kuya para sa amin. So ngayon, pupunta naman kami sa kasa, no? Kasi kulang pa yung mga isda na to. Kaya samahan nyo kami, tignan natin, no? Mas maraming mga isda doon sa kasa. Sa kanilang madaling araw lang na huli itong mga isda na to. Kaya samahan nyo kami, punta tayo doon sa kasa. Mas Laki ng isda. So, ang dami pong mga tao na nanggaling na doon sa isdaan, ano? Ang lalaki ng mga isda nila.
Tingnan tayo.
Narito pa rin tayo ngayon sa Barangay San Agustin at dito tayo nagpunta sa kasa ng mga isda. Yun.
Sir, espada, you know, dami sa kabila.
Espada. Magkano kilo po ng espada?
Medyo mataas ang pero pag oh, sariwa talaga po, sir.
Sariwa pa.
Yung ang iba nakuha na ng ano, dineliver na.
Oo.
Pero yung iba, oh, yun oh.
Na-deliver na. Espada po iyan. Magkano po kilo espada ninyo? May order na po yan, kuya. Lalaki. Magkano yan?
300.
300 ang isang kilo. Pero yan po, may mga order na yan.
Amo na dito biyahe na gani ning plano kay para biyahe Manila.
Ah. O Manila. <laughs> Papunta na siya ng Manila. Laki ah.
Yeah.
So, mga huli. Pagka ganito po kalalaki, magkano ang kilo nito?
Ito.
Ah.
130.
130. Pero lahat po yan dadalhin na sa Manila.
Dala eh kung walay magbili.
Ah, okay.
Ayun, sir, espada. Kaya lang, medyo mabigat-bigat yung presyo.
Mabigat-bigat ang presyo.
Sana sir, oh, sarap. 3 kilo, 600.
Ah.
Ila?
7.5.
So yung isang malaking ganyan, 3 kilo.
Higit 600 yan, sir.
3 kilo.
Mga small. Wala na mga yellow pen.
Bus na. Ito lang lahat kuya ang huli, walang mga tawag dito, yung yellowfin.
Wala na na karga na gabi.
Nabili na kanina? Ah, kagabi pa. Saan naman ang deliver nun? Roxas. Ah, dito rin pala nanggagaling ang sa Roxas.
Ang medium 200.
Mga ilang kilo yung hawak mo kuya? Mahigit 1 kilo? Ah, 1 kilo mahigit.
140 daw.
140. Anong isda yan?
Pakan.
Takan?
Oo.
Magkano kilo niyan?
140 daw.
140?
Sapat na yon.
Ayun lang kami na.
140. Anong luto yan, kuya? Pwede dito sa isda na to?
Sigang ihaw.
Sigang ihaw. Yung katawan pwede rin isigang.
Ulo.
Masarap. Yung isang yon, anong isda yon? Yun oh.
Eh?
Yun oh.
Tawagin na yung kan, lapis.
Ihaw lang talaga yun.
Ah, ihaw lang yan.
Ang ihaw lang to, sir.
Tapos mga kuya, ihaw.
Lapis.
Latis. Magkano naman dyan?
Daan daw.
100. Yung dulyasan.
140 yan.
Magkano yung dulyasan?
140.
140 din. Ah.
Sew.
Lahat.
Sinigang?
Kahit anong pa yan. Sinigang ko. Bukod na ito.
1.8.
Okay. 1.8.
Ito, kunin mo ito lahat. Pati ito, dalawa.
Sige, tama nyo na. Siyam yung kanina natin, sir.
140 ang kilo.
Siyam.
Kaso lang, punat.
Okay naman ang yelo na yun siguro. Yawn! Sir!
Wala na ang kwan.
Kasya.
Pang-ihaw ni Baste!
Ay, okay. Hindi makakanya.
Tara yan. Dito sa Barangay Central, ito yung makikita natin mga seafoods. Wow!
Pero pag laman lang kukunin nyo, 200.
Dulyasan yan.
Oh, dulyasan.
Magkano kilo po?
Pag buo yan, sir, 170 na lang po. Pero pag laman lang kukunin nyo, 200.
170.
Pag buo na po lahat yan, 170.
Ilang kilo yan ganyan kalaki?
5.2 yan, sir, eh.
5.2.
Eh, nakaano kasi sa tubig ko kanina doon kanina. 5.2.
Yeah.
160 lang po dyan sa tilapia.
Dulyasan yan, ate.
Opo.
Magkano kilo?
Ito po.
Ah.
200, sir.
200 ang kilo.
200.
Okay. Dito sa talipapa ng San Agustin.
Hindi po, central.
Central na pala tayo, ano?
160, bossing.
160. Anong isda yan?
Katyawan po.
Atsawan. Magkano yung ganyan isang bato nyo, kuya?
Ano po, 140 pong kilo.
140 ang kilo. Magkano Imelda?
140. Ay, 170.
170 ang Imelda. Mga 26 kilos na po yung ating mga napangawil na seafoods, ano, doon sa Barangay San Agustin. Pero kulang pa, kaya dito naman tayo ngayon sa Barangay Bagong Sikat, mga ngawil na mga seafoods. So tingnan po natin kung ano mga seafoods yung ating makakawil dito sa Barangay Bagong Sikat.
Ng PCR dyan sa
Talakitok yan.
Pero,
Ano daw?
150 ang kilo, talakitok.
150? Ilang kilo yan lahat?
Mga 9 kilo. 5 kilo.
Ilang kilo ate?
Ito na ba?
3.8 po.
3.8? Okay. Ano kaya magandang isda na?
Pang-ihaw, loro.
Pang ano, sir?
Ano yung pak? Ano yung isang pang-ihaw?
Ito, sir.
Magkano sa pakul?
100 ang kilo, sir.
100 lang. Hindi pa tayo mag-iihaw, ano yan? Sabay.
Pag ganito sa maliliit, 100.
Pati ito 100 din. Ano isda to? Pakul din.
Pakol yan, sir. Ito ang pakol. Ano yung pakol?
100 lang daw.
Ah, 100.
Pangihaw.
Yan ba yung parrot fish?
Masarap to.
Pwede rin to. Kaldereta.
Bili na ako, yamat pa sila.
Eh, ito, ano to?
Kaldereta.
Loro.
Magkano sa loro?
120, sir.
120.
Pang ano naman yan?
Pang ano yung loro?
Pang ihaw, paksiw.
Eh, paksiw din. Pang-ihaw. Wala kayong...
Lapu-lapu, samaral.
Magkano sa maral?
180 po.
180. Mura lang.
Wala lang pang ano sa maral.
Ito lap.
Lapu-lapu.
Magkano sa lapo-lapo?
Ito, ano nga ito? Lapu-lapu.
230 daw sa lapo. Ito lapo-lapo.
Samaral? Samaral ngayon. Ito ang lapu-lapu.
Ah.
Anong isda to?
Dalagang bukid, sir.
Magkano?
150.
Yan yung ano, masarap kamatisan.
150.
Ano yan?
Ano siya ngayon na?
Ano yan? Mangok.
Ano?
Mangok. Matinik.
Mangog? Magkano naman dyan?
Ng paksiw.
Paksiw.
100.
100 lang daw.
Okay, itong tinik niya?
Ayun, 100.
Ito, 110. Ito, maliliit na po.
110. Anong luto naman dyan?
Paksiw po ito, sir.
Anong isda? Yan.
Ano po yan? Yung mais-mais.
Ha?
Mais-mais.
Anong tawag?
Mais-mais. Mais-mais.
Mais-mais.
Wag mo lang ito sasabaw sa Sir.
Magkano pong kilo dito?
Pugita?
Pugita, 160.
160. Kunin mo na.
Ilan yan?
Isa.
Ano nga?
1
Buhay po, oh.
160 kilo.
Opo.
Sige nga po. Kunin mo, Joms.
Ano ito? Squid yung isa?
Wow.
Pugita, buhay. Kulang yan sa ano, pag na konti lang siya pag na tatay ko sarap sa
Ilang kilo?
2.5.
Dalawa lahat.
2.5. Ito pala may yellow fin eh.
Yan, sir, yellow pen.
Sa birthday ng anak niya?
Magkano ang yellow fin?
200 po.
Ang kilo? Ay ito, dulyasan.
160, sir. Pwede.
160. 160. 200 tong yellow fin, ano? Lalaki ah.
Bangus siya.
Bangus nyo, magkano?
250, sir.
250.
Sarap yan.
Anong isda yan?
Lapu-lapu, sir.
Ah, lapo-lapo yan?
Marami pong klase ang lapo, sir.
Lapu-lapu sir. Marami, oh. Sir, may lapu-lapu rin yan.
Magkano kilo?
180 po.
180. Magkano sa torsilyo?
20 po.
120. Magkano sa lilang?
120.
Uy, 120. Anong luto yan?
Sigang po, kamatisan prito, paksiw. Po, yung katsawan, 160, sir.
Oo. 160?
Tilapia po, 160 lang tilapia. Dito po, loro, sir. Parrot fish.
160. 160 yung tilapia. Ayun, magkano?
100 po, parrot fish.
100.
Ilan, sir?
Talakitok. Parang kulang pa ako. Gusto ko pa sana ng ano.
Bulang ba ito mga iwaiwai?
Yun. So, narito naman po tayo ngayon sa Magsaysay. No? Ito naman yung mga seafoods na makikita natin dito.
Joey Boy?
So, meron silang hipon, kaya lang walang tao. Ate!
Oh, sigurado ako may laman.
Yan, sige po. Magkano po itong hipon na to?
Ayun.
Magkano ang ganito?
450 po yan, sir. Pero pag isang kilo, pwedeng 420.
450. 420.
Yung ganito na.
Yung ganyan, magkano?
350 po.
350.
Isang tali na po yan.
Isang tali.
Opo. Mahigit na po isang kilo yan, sir.
Parang namamalamang.
350 isang kilo.
Sorted na po yan.
Ah, assorted. Mataba kaya yan, ate?
Opo, bago huli po.
Magkano daw yung ganyan?
Bago?
Ha?
Tingnan nga, Jones.
350, pero lalaki.
Gumagalaw po. Gumagalaw-galaw pa.
Bagong huli lang po yan, sir.
Bagong huli.
Kano po yan? Ano yan? Hindi.
350. 250 lang ang lapo-lapo nila, oh. Ano kunin mo?
Sir.
Yung mga ganitong shell, ate, magkano to?
3 kilo po, sir, 100.
3 kilo, 100. Lahat ng shells.
Hindi na naman niya kay Kabibi.
70 po dyan. Baka mahulasan sana.
70 naman dito. Ay, doon. Magkano?
Mahal ah.
60 po.
60.
Ano, pabili ako na rin.
Ilan, sir? Mura na po yan sa bayan ko, by 15.
Isang kilo at saka isang kalahati.
Papa.
Kay Kabibi yung pala ito.
Sandali lang.
Ilang kilo binili mo?
Isang kilo lang, sir. Pabili ko yan.
Magkano?
480 ang kilo.
420.
Ah, 420.
420 ang kilo. Kung maliliit na isda mo, ate, magkano?
100, sir.
100?
Opo.
Ayos to ah. Anong isda ba to?
Assorted po.
Bakla ako na sa Kagulo na sila daw.
Assorted. Itong torsilyo nyo ate, magkano?
150 po, sir.
150?
Lala, pahingi akong plastic na lalagyan ko na mamaya ng yelo yan. Hindi ko lang. Isa pa, dalawa yun.
Yung tilapia, sir.
100 sa tilapia. Saan galing yung tilapia nyo?
Opo, bagong huli. Sa fish pan po.
Ah, fish pan.
Native po yan.
Native.
Isang kilo, sir.
Itong alimasag nyo, magkano? Ano ba?
100, sir. Dawat yan. Alimango maliliit po, sir.
Alimangong maliliit, dawat.
Opo. Dawat po ang tawag yan.
Magkano?
100 po.
100 lang. Sige ate, salamat ah.
Sige, sir. Kapares tayo. <laughs> Thank you, sir.
Sige, salamat. Dami na namin ng pamilya. Dalawang styro box po yan, ano? Puno ng mga seafood. Ganyan kadami yung aming mga nakawil.
Yun.
Ayan po, masayang masaya yung ating grupo, ano, sa mga napangawil natin ang mga seafoods dito sa bayan ng San Jose. So meron tayong pugita, hipon, alimango, torsillos, dulyasan, yellowfin, at yung talakitok. So iba-iba pa ang napamili ng grupo natin. Siguro halos mga nasa 50 kilos ng seafoods yung ating napangawil dito sa bayan ng San Jose. Sana po ay nag-enjoy kayo at nasiyahan sa video ito. Maraming salamat po.